Ito nga pala yung time na dumating yung KOCEVLO drop bar ko para kay Elves. Integrated na to mga paps, bali magkasama na yung stem at drop bar. Tapos internal cabling na din kaya magiging malinis na yung cable natin sa harap. Ang size ng drop bar niya ay thirty-eight millimeters tapos yung haba ng stem ay eighty millimeters. Ito naman yung mga kasama niya sa package, may libre na din yung bar tape mga paps. Dito ko nga pala pinakabit kay Kuya Nes itong bagong drop bar natin. Buti na lang tinanggap niya, yung ibang shop kasi tinatanggihan ako. Medyo mahirap din kasi mag-internal cabling na to mga paps kaya matagal din kami natapos nito. Sinabay ko na nga din pala iparepack yung bottom bracket. At sa part na to ay tinotono na lang ni Kuya Nes yung R D. Ayaw niya talaga tigilan hanggang di niya makuha yung smooth shifting nito. Napaka-solid talaga gumawa ni Kuya Nes, maraming salamat. Nagulat nga pala ako sa basurahan nila mga paps, ang daming pyesa at mukhang okay pa naman yung iba. Kaso kapag tinapon na daw nila, ibig sabihin di na daw talaga mapapakinabangan. twenty-six kilometers nga pala yung layo ng shop nila mula sa amin pero okay lang yun, gusto naman yung service nila. Kinabukasan ay pumunta ako ng J N T dahil may bibili na ng Shimano Tiagra na crankset natin. Nilagay ko na lang sa box ng sapatos at sinamahan ko na din ng sticker. Binili nga rin pala ng solid followers natin na si J D yung dalawang shades natin. At nung okay na ay umuwi na rin ako. Tapos pumunta sa bahay yung nanalo ng pinamigay nating jersey. Buti na lang kasyang-kasya niya para magamit niya sa rides. Tapos nung hapon, pinadala ko na din yung ibang jersey para dun sa iba pang nanalo. Yun lang mga paps, ride safe palagi.